Ang sarap talaga maglakad-lakad. Ayan. Maghahanap tayo ng ating mamimeriendahan. At dahil sobrang init po ng panahon, masarap ngayon magmerienda ng napakalamig. Kaso kailangan nag-iikot. At wala akong pera, kulang yung pera natin. Tingnan na natin. Oh! Ano yun? Tingnan nga natin. Merong babae dito. Ayan, mga ka-Daily, merong babae dito naghihintay. Nandun sa unahan. Ayan, samahan niyo po ako, mga ka-Daily. Let's go!
No, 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 no.